Shout out sa inyo lahat dyan mga idol. Ayan, welcome to Tata Basurero Vlog mga idol. Ayan, <laughs> ito mga idol oh. Ah, bumabiyahe na tayo ngayon mga idol. Naghahanap na tayo ng mga basura dito sa area natin. Kung mayroong nagkakalat, lilinisin ko mga idol. <laughs> Akong bahala kayo. Akong bahala magkuha ng mga basura mga idol. Kayong bahala magkalat. <laughs> Ayan, uh, yan talaga yung trabaho natin mga idol, no? Ang magkuha ng mga kalat ng basura. Ayan, alas nuwebe pa lang ng gabi ngayon mga idol. Dito tayo sa gilid ng City Hall, oh. Paikot, City Hall, Palengke. Ayan. So, maghakot tayo ng basura mga idol. Ayan, shout out pala sa inyo lahat dyan mga idol. Maraming maraming salamat sa support nyo mga idol. One year na tayong vlogger mga idol. Ayan. So wala pa tayong nakikita mga basura sa gilid mga idol. Ayan, ganito kami mga idol paggabi. Kasi kailangan ikutan yung area mga idol. Kasi ikot din yung mga monitoring mga idol. Pag nakita na may uh, may ano sa basura sa area mo, magchat-chat yun sa G C. Ayan, basura mga idol. Kitang-kita na mga idol. Ayan oh. Okay. Ayan, daming basura mga idol. Kunin natin yan mga idol. Para eh, para malinis mga idol. Ayan, so mag-alas nuwebe na ng gabi mga idol. Ayan, harap na oh, City Hall mga idol oh. Ayan. So kinuha na nila yung basura doon sa likuran mga idol. Kitang-kita sa salamin dito mga idol oh. Ayun, kinuha na nila. Ayan. Matapos kami dito mga idol, mga nine thirty. Mga isang oras lang mahigit to dito mga idol. Ayan oh. Hindi pa nga nalinis yung ano, uh, event pala, nag may ano pala sila event dyan mga idol. Hindi pa nalinis yung ginawa nilang mga ano, uh, pahingaan. Mm-hmm. Ayan. Shout out, maraming maraming salamat sa suporta nyo mga idol ha. Ayan, thank you sa lahat. Lalo na shout out pala sa mga Bisaya dyan mga idol. Thank you sa inyo lahat. Thank you sa inyong tanan. <laughs> Ayan, maraming salamat mga idol. See you next video mga idol. Thank you.